Anak sa labas ni Ronaldo Valdez spotted sa burol ng aktor. Janno Gibbs nagulat. Nagsimula ang lamay para sa mga labi ni Ronaldo Valdez ngayong Lunes ng gabi, ikalabing walo ng Desyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Pumanaw ang premyadong veteranong aktor, Linggo ng hapon, ikalabimpito ng Desyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Siya ay seventy-seven years old. Inaasahang dadagsa ang mga celebrities sa lamay ng yumaong aktor na si Ronaldo Valdez na nagsimula kagabi, December eighteen. Nakaburol ang award-winning veteran actor sa Garden Suite ng Loyola Memorial Chapels at Crematorium sa Guadalupe, Quezon City. Wala pang inilalabas na detalye tungkol sa kanyang interment. Sumakabilang buhay si Ronaldo o Ronald James Dulaca Gibbs sa totoong buhay, nitong nagdaang linggo, December seventeen. Wala pa ring tigil ang pagbuhos ng pakikiramay sa pamilyang naulila ni Ronaldo, kabilang nariyan ang mga kaibigan at mga katrabaho na nagulat sa biglaan niyang pagpanaw. Ayon sa ulat, inatake umano ng matinding depresyon si Ronaldo kasunod ng naging operasyon niya sa prostate cancer noong December twenty twenty-two sa Cardinal Santos Hospital. May lumabas pang report na nagsimula na rin umanong magkaroon ng Alzheimer's ang veteranong aktor, ngunit hindi pa ito kinukumpirma ng kanyang pamilya. Kaya hintayin na lang natin ang magiging pahayag nila hinggil dito. Natagpuan si Ronaldo ng kanyang driver na si Angelito Oclarit na duguan sa loob ng kwarto nito sa kanyang bahay sa New Manila, Quezon City nitong linggo ng hapon na may hawak na baril ang isang kamay. Naka-recover ang mga tauhan ng Q C P D Forensic Unit sa loob ng silid ng aktor ng isang kalibre forty-five Norinco pistol na may empty magazine, isang fired cartridge case at isang gun case na naglalaman ng isang empty magazine. Base sa inisyal na investigasyon, may tama ng bala ng baril sa kanyang kanan at kaliwang sentido ang aktor. Hindi pa kinukumpirma ng Q C P D kung nagpakamatay si Ronaldo dahil hinihintay pa nila ang resulta ng lab exam mula sa SOCO. Hinihintay pa rin ng otoridad ang resulta ng paraffin at ballistics test na isinagawa sa aktor at sa mga kasama nito sa bahay. Nangako ang Q C P D na maglalabas sila ng official statement kapag natapos na nila ang investigasyon. Samantala, magkahiwalay naman na namataan ang aktres na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa lamay ni Ronaldo Valdez. Makikita sa photo na magkahiwalay ang mga ito ng grupo na kasama sa picture. Wala ding photo na magkasabay silang dumating sa lamay ng veteranong aktor. Maliban dito ay dumating din ang ilang cast ng Too Good To Be True gaya nila Alyssa Muhlach at Gelli de Belen.
Samantala, ayon sa aming source ay dumating din sa lamay ng aktor ang isang lalaki galing sa ibang bansa na hindi pinangalanan ng source. At ayon sa source ay isa din ito sa mga anak ni Ronaldo Valdez sa labas. Wala pang inilalabas na statement ang pamilya ng aktor hinggil sa nasabing balitang ito.